Dako siya gyuta, dako po siya lubot. Hello everyone guys. Ah, finally naabot na gid mi aning lugar ano diri sa barangay ah nami sa Palanas, Alcantara. So thank you so much sa barangay captain diri nga ah naa gid siya diri sa barangay, then naa lang siya sa office, then oh, ni okay gid siya nga na diri mi magtapok sa iyang barangay.
Yung isa nag-isa.
So salamat kay sa barangay kapitan diri.
So, okay, start na ta.
So pila ka buok ang ni-join?
twenty-four.
So ubay-ubay gid guys ang taga Alcantara. Thank you so much.
So, salamat kayo sa taga Alcantara, Palanas, bye-bye.
Oh.
So, basahan ako ang unang mubunot si Ma'am Virginia.
Oh. Yeah. Hi, ma. Ate, hi sa camera, uy.
Say hi, nanay, say hi. Next, si Ma'am Dalia. Ma'am Dalia.
Oh, hi daw.
Hello.
Hi. Uh,
Next, si Ma, uh, si uh, Wilson.
Dara guys, Nara.
Ay, naraday.
Oh.
Then si Ma'am Mitos. Say hi. Then si Ma'am Lani. Nindotag mga beauty ano nila eh.
So guys, hi. Hi sa Hi.
Then si Anna Marie, Ma'am Anna Marie.
Ada, oh. Dawatan gyud na ninyo guys kung kamo mo'y mahabilin ha.
Next si Ma'am Aisa. Hi sa ma'am.
Sexy kay. Hi.
Next si Ma'am Janet.
Ha?
<laughs> Next si Ma'am Eileen.
Hello.
Ma'am Susana.
Hi, ma'am. Ang makabunot sa ilangan guys, na price nga sing-sing. Nada sing-sing. Unya pa man na tanawon guys. Unya pa man. Ayo sa inyo tanawa.
Next si Ma'am Mitchell.
Hi, hello everyone. Hello sa mga beats, ha?
Wow. Next, next si Ma'am Baberlin.
Dili man na ilabay.
Nimo nang ako ah.
Hi, ma'am. Pia Vlog.
Pardy.
Ha?
Si Pardy.
Party.
Next si Cap.
Hi.
Next si Cons.
Day, ibili nin taon nga ni Kap diha, day.
Oh, Katrina.
Ah, ano ya?
Oh.
Ah. Yep, yep.
So, nanalay usa.
Oh, usa na lang. Dari sa ni be.
Pakita nila day.
Usa na lang nabilin. Ah. Ako nang isulti ang winner kay ngano para madali ta. Taas ni siya. Unya, gwapahon. Ate Aileen. Unya, sexyhon sa ni siya. Then, ah, naka-red siya. Ah, Tara, Beverly. Unya, dayon, kuan, kanang ah, smiling face. Ah! Dayon, maayo siya matagad na ako. Dili man siya. Dili po siya. Unya, dako siya gyuta, guys. Kaba mo yutaan siya. Yuta sa ubos ba? <laughs> So, congrats sa nakadaog.
Dako siya gyuta, dako po siya lubot. <laughs> So siya nakadaog kay kay ngano gipaypayan ko niya ganina. <laughs> So dai dara imong daog dai. So guys, mao na niya ang daog niya. Mao niya ang daog niya.
Wow! Congrats, Dal!
So dali na. So unsay may kasulti sa imong daog kay unsay tanan?
Na thank you kay ma'am, naabot ka dire.
Mao ra?
<laughs> Nakadaog jud ko. Ay, thank you kayo sa ni Ma'am Pia. Naay grasya naabot. Thank you. Thank you, Lord.
Ah,